Ay, salamat at bumuhos na rin ang ulan. At parang buong Metro Manila na naman ang may ulan ngayon, mga ka-drivers, no? Hindi katulad ng dati na Manila lang yung may ulan. Ngayon, nandito ako ngayon sa San Mateo, Rizal, ano, papunta ako ng Quezon City. At medyo malakas talaga ang ulan. Kanina pa to, mga ka-drivers, siguro mga 20 minutes na rin, mga ka-drivers, no? At ang sasakyan ko ay punong-puno ng dahon ng sampalok. <laughs> Okay. Di bale, di bale, linisin na lang yan mamaya. Ang importante, umulan at napakadilim ng kalangitan. Thank you, God! At umulan talaga siya. Kahit papaano, mga ka-drivers, maiibsan, maiibsan. Ano ba talaga? Basta, mawawala yung init ng panahon. At syempre, pag mga ganitong maulan, ay medyo mabagal talaga ang daloy ng traffic dito sa Metro Manila, no? At ingat-ingat po sa mga bumabiyahe ngayon sa Metro Manila, lalo na sa area ng Manila, mga ka-drivers, at Quezon City, na mayroong mga lugar na kunting ulan lang, no, baha talaga. Lalo na sa Taft Avenue, no, sa Manila, Maynila. At sa ibang area ng Quezon City. Alright! Basang-basa ako, mga ka-drivers. <laughs> Hindi kinaya ng payong eh. <laughs> Pero okay na to, no? Kahit papaano talaga, lumamig-lamig naman yung kapaligiran ng Pilipinas. Alright! At sana hindi lang dito sa Metro Manila, mga ka-drivers, no? Sana sa ibang probinsya din. Okay, ingat-ingat na lang tayo, mga ka-drivers, at para masarap matulog nito mamayang gabi, medyo malamig na yung buga ng electric fan. Alright! Bye-bye!